Alam mo ba na may isang waterfall sa Antarctica na ang dumadaloy na tubig ay kulay pula, parang totoong dugo? Tinatawag itong Blood Falls na matatagpuan sa Taylor Glacier. Noong una itong nadiskubre, inakala ng mga scientists na dahil ito sa dugo ng hayop o kaya naman ay iron-rich soil. Pero ang totoo, nagmumula ang kulay nito sa iron-rich water na nakatrap sa ilalim ng glacier sa loob ng milyong taon. Kapag nakalabas ito sa hangin, nag-o-oxidize at nagiging kulay kalawang na pula, kaya parang dugo ang itsura. Ang mas creepy pa, natuklasan ng scientists na may mga microbes na nabubuhay sa loob ng tubig na ito kahit walang sikat ng araw, sobrang lamig at halos walang oxygen. Kaya ang Blood Falls ay hindi lang kakaibang tanawin, kundi isang misteryo kung paano nakakasurvive ang buhay sa pinaka-extreme na kondisyon sa Earth. Kung kaya mabuhay ng ibang organismo doon, posible kayang kaya rin sa ibang planeta?